Kuya, buti binalik ni Gob yung cup mo.
Bakit naman hindi? Yung cup ko ito eh. Binigay sa atin ni Sir Albert.
Kuya.
Nay! Nay, okay lang po ba kayo?
Okay lang. Okay lang ako.
Saan po ba kayo pupunta? Pwede po kayo namin ihatid.
Huwag na po. Salamat. Mabuti kang tao, anak. Nararamdaman ko. Pero may bumabagabag sa'yo. Pwede ko bang makita ang palad mo na? May hinahanap ka na mahalagang tao sa'yo.
Po?
At tama po kayo. Hinahanap po ni Kuya yung totoo niyang pamilya.
Mahanap ko ba sila?
Oo. Mahahanap mo pa sila. Pero mag-ingat ka dahil may panganib ang gagawin mong paghanap sa mga tunay mong pamilya. Ang katotohanan ay may dalang kapahamakan.
Rigor, bigay mo na lang kaya sa akin yung DNA test.
Ah. Ano? Hindi ka pa rin makamove dyan?
Hindi. Pwede natin perahan si Esmeralda. Hinga ko ng datong kapalit ng DNA test.
<laughs> Papatawa ka ba? Ano sinasabi mo? Pagkakaperahan mo si Esmeralda? Tingin mo ba magkakapera ka dun? Sa gulang at talas nun, hindi ka magkakapera dun.
Malay mo, subukan natin.
Wala na sa akin ang DNA test result.
Ha? Nasaan?
Para malaman ni Esmeralda ang totoo na hindi madadawit ang pangalan ko.